Si Ginoong Dominic Kwok, siya po ang co-founder ng EasyA, ay muling naging usap-usapan matapos po niyang patunayan ang kanyang matapang na prediction. Sinabi niya na si X R P ay aabot ng one thousand dollars bago po sumapit ang taong twenty thirty. Ang prediction na ito ay unang lumabas noong July twenty-nine, twenty twenty-five sa isang report ng Times, uh, Tab, uh, Times Tabloid kung saan makikita sa isang video ang kanyang pahayag. Nang uh, muling lumabas ang uh, clip na ito, agad itong pinakalat ng isang sikat na X R P influencer na si Jack the Rippler sa platform na X. Ang mas nakakagulat ay nang uh, personal na sumagot si Ginoong Kwok sa post. Sa halip na magbigay ng mahabang paliwanag, tatlong salita lamang ang kanyang iniwan. Yan, sabi niya, "Yes, I did." Dito tuluyang lumakas ang usapan uh, sa X R P community dahil hindi na ito haka-haka lamang kundi kumpirmadong galing mismo sa kanya. Kaya yan po ang siyang ating pag-uusapan sa video na ito. Pero bago po tayo magpatuloy ay pakibasa na lamang po muna ang disclaimer dito po sa ibaba ng ating screen. At simulan po natin sa ating unang katanungan kung ano po ba ang kasalukuyang estado ni X R P sa market. Sa ngayon, August uh, twenty twenty-five, si X R P po ay nagtitrade sa presyo na two point nine seven dollars. Ang kanyang twenty-four hour trading volume ay nasa six point three five billion dollars at meron po siyang market capitalization na humigit kumulang one hundred seventy-six billion dollars. Ang uh, kanyang circulating supply naman ay nasa fifty-nine point four two billion X R P. Yan, sa nakalipas po ng mga linggo ay nakitaan ng malaking volatility itong si X R P. Naitala po niya ang kanyang uh, pinakamataas na presyo nitong July eighteen na umabot po sa presyong three point six six dollars. Pero bumaba rin agad ito uh, mula dito. Ibig pong sabihin ay nasa malayong agwat pa rin sa X R P mula po sa one thousand dollars na target na sinabi ni Ginoong Kwok. Para mangyari ito, kailangan po ng napakalaking pagtaas na adoption at uh, value kay X R P. Kung ito po ay makikita sa market, malaki ang posibilidad na magkaroon po ng uh, malaking epekto sa presyo, hindi lang kay X R P, hindi lamang po kay X R P, kundi sa buong crypto industry.
Yan, gaano naman po kalaki ang uh, saklaw ng one thousand dollars na target? Yan, kung uh, pagbabasihan ang uh, kasalukuyang supply, ang one thousand dollars na presyo ng X R P ay katumbas po yan ng market capitalization na fifty-nine point four trillion dollars. Kung ikukumpara, mas malaki ito ng higit three hundred thirty uh, times or three hundred thirty na beses sa kasalukuyang halaga ng X R P. Ang ganitong scale ay wala pang nakikitang asset sa buong global financial market. Kapag iniisip mo ito, para bang uh, sinabi ni Ginoong Kwok na si X R P ang uh, magiging uh, pinakamalaking digital asset sa buong mundo. Kung sakaling uh, magkatotoo, hindi lamang uh, crypto market ang uh, gagalaw kundi mismong global financial system ay posibleng magbago. Ang uh, impact po nito ay magbibigay ng uh, napakalaking pagkakataon sa mga maagang investors, pero sa kabilang banda, ito po ay napakalaking hamon sa realidad ng market. Ayan, uh, check po natin yung uh, actual na post dito ni Jack the Rippler. Ayan. At uh, panoorin po natin yung kanyang uh, ibinahagi rito na video. Sabi rito is a uh, co-founder of E C A, Dom Kwok, says that X R P will reach one thousand dollars by twenty thirty. Yan, panoorin po natin.
And I know a lot of people have been asking for my uh, price targets on X R P. And I think this is the first time I'll say it, uh, but I think X R P is heading to one thousand dollars by twenty thirty. So for me, uh, it's, you know, a, a super uh, important project, and actually probably one of the most important projects out there at the moment.
And finally, we
And I
At ayan, malinaw po niyang uh, sinabi na I think X R P will reach one thousand dollars by twenty thirty. Ayan, ayan po yung kanyang uh, sinabi, ang tindi ng kanyang prediction dito. Ayan, analyst and community reaction. Ano po ang uh, naging reaksyon ng mga analyst at ang uh, community uh, tungkol dito? Yan, maraming analyst ang uh, nagsabi na ang forecast po ni Ginoong Kwok ay isa sa pinaka-ambisyoso sa kasaysayan ni X R P. Karaniwan ang mga prediction hanggang twenty thirty ay nasa pagitan lamang ng five dollars hanggang twenty dollars. Kaya naman nang sabihin niyang aabot ng one thousand dollars, marami ang nagduda at uh, tinawag itong sobrang optimistic. Gayunpaman, may malaking bahagi ng community na natuwa. Ang simpleng tugon po ni Ginoong Kwok na "Yes, I did" ay nagbigay ng kumpiyansa sa ilang mga investors. Para sa kanila, ito ay hindi lang ordinaryong uh, prediction kundi isang panini- paninindigan mula sa isang taong nasa loob ng industriya. Kaya ang epekto po nito sa market ay nakikita sa pagtaas ng excitement ng mga traders na naghahawak or nag-hold kay X R P sa long term.
Ngayon ay ano po ang mga kondisyon para maging possible ang uh, ganitong presyo? Yan, para mangyari po ang uh, one thousand dollars na target, kailangan po ng uh, extraordinary developments. Una, kailangan po ng uh, mass institutional adoption kung saan malalaking bangko at institution ay gagamit ng X R P sa kanilang operasyon. Pangalawa, dapat magkaroon po ng malinaw na global regulatory framework para mas maraming bansa ang magtiwala at gumamit kay X R P. At ang pangatlo, posibleng baguhin po ang tokenomics ng X R P para magdagdag ng scarcity at saka demand. Kung uh, isa ka man sa mga ito ay mangya, uh, kung isa man sa mga ito ay mangyari, malaki po ang chance na tumaas ang presyo ni X R P. Pero kung uh, lahat ay magkatotoo, dito na dito lang natin makikita ang uh, posibilidad ng one thousand dollars na halaga. Ang impact po nito ay magbibigay ng domino effect sa buong crypto market kung saan posibleng sumunod ang iba pang altcoins sa malaking pagtaas ng adoption. At uh, bilang panghuling katanungan ay ano naman ang uh, mas malaking larawan sa likod ng prediction na ito? Hindi natin pwedeng kalimutan na si X R P ay may matibay po na technological na foundation. Ang kanyang ledger or X R P L ay kilala dahil sa mabilis na settlement, mababang fees at dumaraming real-world applications. Patuloy ding isinusulong ng Ripple Labs ang paggamit uh, kay X R P sa cross-border payments at uh, aktibong nakikipag-ugnayan po sila sa mga regulators. Kapag magpapatuloy po ang ganitong galaw, si X R P ay posibleng manatili sa sentro ng global finance revolution. Pero para makatawid mula one hundred seventy-six billion dollars patungong fifty-nine trillion dollars, kailangang magkaroon po ng malaking pagbabago sa buong, uh, uh, sa buong sistema ng uh, global finance. Yan bilang uh, panghuli. Para sa akin ang uh, prediction po ni uh, Ginoong uh, Dominic Kwok na aabot ng uh, one thousand dollars itong si X R P bago po sumapit ang uh, taong uh, twenty thirty ay isa sa pinakamalakas na pahayag na narinig natin dito sa mundo ng crypto. Kung uh, titignan po natin sa kasalukuyan, napakalayo pa ng agwat ng presyo ni X R P mula sa target na yan. Gayunpaman, hindi natin maikakaila na may solid foundation itong si X R P pagdating po sa technology at saka adoption. Kung magiging totoo ang uh, ilan sa mga kondisyon gaya ng mass adoption at saka regulatory, kala, uh, regulatory clarity, posible po siyang umakyat sa mas mataas na presyo. Pero ang one thousand dollars ay tila sobrang taas kung ikukumpara sa kasalukuyang takbo ng market. Sa personal kong pananaw, Mas realistic na makikita natin sa X R P sa pagitan po ng ten dollars hanggang fifty dollars sa susunod na ilang taon kung magpapatuloy ang kanyang growth or paglago. At sa kabuuan, ang pahayag po ni Ginoong Kwok ay nagsilbing, uh, nagsilbi po itong inspirasyon sa X R P community at nagbigay po ng bagong sigla sa mga long-term investors. Posibleng hindi po mangyari ang one thousand dollars pero malinaw na sa X R P ay may papel na patuloy na bubuo, uh, sa hinaharap ng digital finance. At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito mga ka-crypto. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.